Nandito na si Boy Kagapang!
Murag it na lang mura si Boy.
Mga kagapang, ituturo ko sa inyo yung paghahasa ng tari ng
Asa mo sila nagpuyo ron?
Nasa kanang kuan
manok. Kailangan yung mata natin ay nakatutok lagi sa tari para
diya sa kuan kining dool sa Isiris High School kanang ilalim ago ba o kanang
Na diha sila?
makita natin yung
concrete na balay
Naila balay nga kaugalingon?
ila ni Sir Lorin.
guide na oil, kasi yung oil,
Ah, kaugalingon na ni Loren kanang iyang bana.
O lupa man dana nila, lupa sa papa ni Sir Lorin ba.
yun ang nagpa-plat sa paghahasa natin.
Ah, tapos nagbuka nila
O kuan nila di bali
Dapat ano dito yung tari, yung oil papasok dito ng maliit lang.
concrete na kuan bali concrete na kini sa ni concrete na balay tapos butangan po nila kuan
Hindi pag malakas parang patalsik dito, ano yun, parang na ganito mo yung natutuwad mo.
ang igsoon diya po nagpuyo.
Kailangan yung flat lang. Yan, tingnan natin mga kagapang. Yan. Yan.
Hindi, wala mo rin di ba?
Yan.
Ayaw mo na sa
Ayaw na
Susunod natin mga kagapang yung hasa. Yan. Automatic yung aking motor.
Dora kaagi min.
Oh.
Ato mo may kuan na.
Yan. Tingnan natin.
Tama na.
Oriented mo?
Oh.